Nagawa po sila ng uh, tree planting activity. Kung saan po itong tree planting na ito, simultaneous po, no, yung aktibidad na yon maging dun sa mga
Kuya, gusto niyo po ng sabaw ng goto? Sabaw po.
Ayaw.
billeting quarter, ano po, no, dun sa small sa
Ayaw niyo, hindi po kayo kumakain nun?
Ito lang ang ulam.
mismong uh, Oriental Mindoro Sports Complex, kasabay po yung ginanap dun sa mga paaralan kung saan nandun naman yung ating mga uh, delegasyon mula sa iba't ibang mga probinsya.
Ayan lang. Okay. Yan lang daw ulam niya, hindi daw siya kumakain nun.
So nakakatuwa lang kasi may mga aktibidad sila na ganito, di ba?
May isda man din tayo dun ay. Gusto niyo po ng isda? Isda, kuya. Baka gusto niyo po isda, may isda kami.
Sana focus, naging focus sila dun sa sa mga
Bigay lang po, walang problema.
Ay, salamat.
uh, gawain pang sports.
Bigay mo.
Pero nakakatuwa na balanse ito, nagkaroon po ng mga gawain tulad nito.
Ayan po, kunin niya, may sabaw dun sa'yo, dun ay. May sinabawan po kami dun, bigyan po namin kayo.
So nakakatuwa. Hindi lang yan. I, uh, ang Provincial Government of Oriental
Saan pa po kayo galing?
Galing sa Panluan.
Mindoro ay naghatid din ng saya, no?
Ah, sa Panluan.
Sa pamamagitan po ng mga
Balite.
Ah, sa Balite.
entertainment fund, ano?
Ah, dyan din yung lolo ko ay sa Panluan.
Pero hindi matatawaran at mas malaking inisyatibo ng kabuuan ng Provincial Government of Oriental Mindoro, ng ating Gobernador Bonz Dolor, sa tulong na
Si Tanay baga po. Si Tanay.
Ah.
rin ng S P, Vice Governor uh, P J Falcon at ng mga board members
Yung pinatay sa pastuhan po. Yun, lolo ko yun.
<laughs>
Oo nga.
para po maisakatuparan ang uh,
Ah. Anak niya baga si Maria.
Eh, Maria.
pagtataguyod ng malaking sports event na ito.
Ah.
At tinatarget nga
Kilala niyo po si Maria?
Oo.
na by twenty twenty-seven ay sana ang Oriental
Yung babaeng anak ni Tanay?
Oo.
Mindoro din ang mag-host naman ng palarong pambansa.
Yun, nanay ko po yun.
Kasi yung ngayon ay sa Cebu City.
Hmm. Ano yan, lakad lang po kayo papunta dito?
So gusto ko mamusta kay Governor Gwendolyn Garcia.
Nagsakay ako sa motor.
Ah, nagsakay po kayo sa motor.
<laughs> Maraming salamat po. At yan na po ang kabuuan ng ating mga mahalagang balita sa oras na
Ay, hindi kayo nagkakain pala ng baka.
Ayaw.
ito. At sana po ay naihatid namin sa inyo ang mga magagandang balita, ano po, mula dito sa pamahalaang panlalawigan.
Hmm. Then, layo-layo na panggalingan nyo pa na yan.
Maraming salamat sa lahat ng mga station managers na
Ha?
Panluan pa.
kaagapay natin dito sa Balitang G S M.
Mula sa Panluan, lakad po kayo palabas.
Sa ngalan po ng buong pwersa ng Provincial Information Office, ako po si Randy White.
Hindi. Nagsakay sa Balite.
Magandang araw po at mabuhay ang sambayanang Mindoreño.
Ah, sakay din po kayo. Layo-layo doon. Nakarating kami doon eh. Sakay kami ng ano, ng, ng yung truck.
B G S M Teleradio, komprehensibong magbabalita, maglilingkod at maghahatid ng mga serbisyong may galing.
Malalim pa ilog noon. Yan po, may ulam.
B G S M Teleradio, higit na pinalawak ng paghahatid ng iba't ibang
Malalim. Wala akong pambayad ito.
Sige lang po, wala problema po.
impormasyon upang maging kaagapay ng sambayanang Mindoreño.
Ulam niyo po yan.
B G S M Teleradio, magseserbisyo ng may malasakit, may puso.
Kain lang po kayo.
Salamat.
Sa patuloy